Oo, kasi ano, eh, alam mo iba-iba rin naman talaga ang ano ng coaches, eh, 'no? Pero matutuwa ka kay ano, eh, kay Coach Sonny Jaworski, 'no? Kung titignan mo para ka nagagaan, pero tignan mo siya, ilan ang edad niya para even yung practice makasabay siya.
Oo, totoo.
Kasi doon ka na rin mahihiya, di pare, no? Pare itong coach mo, tanda na eh.
Oo, si coach nga kaya eh. Oh.
Alam mo si Coach, ako matanda ako kay Noli ng ano, mga 3 years, 4 years, 5 years. Pero si Coach Sonny, alam ko matanda sa akin ng almost 20 years.
Oo. Para niya ma-maintain, no?
So, para ma-maintain niya yung ganun, mga ganun, ano, yung lakas ng ano niya. Tapos, ano, magaling talaga sa diskarte. Saka ibig sabihin, yung ang ano na siya sa Ginebra, yung never say die attitude eh.
Kasi, alam mo, pre, Nol, bago kasi kumuha si Coach Jawo ng bumuo ng team, alam niya na yung players na gusto niya mag-fit doon sa sistema niya. Kaya alam niyang palaban. Kung di ka rin lang lalaban, mukhang hindi ka niya kukunin, pipikin eh.
Kukuhanin, oo.
Oo. Ito, pre, itong question na to, ito, panggugulang. Ayan. Cheat code, yung mga usa, ano ngayon ng mga bata eh.
Cheat code, oo.
Cheat code. May tinuturo ba siya sa'yo? Coach Jawo?
Makikita mo lang minsan sa kanya, katulad yan, sa low post, ituturo lang niyang ganon, kung paano pumosisyon.
Correct, correct, oo.
Eh, pag si coach kasama mo, parang sa sobra niyang tagal naglalaro, parang alam niya na lahat eh. <laughs> Ganon yung, alam mo yon?
Totoo, totoo.
Napagdaanan niya na eh.
Yes, tsaka iba yung ano pare, iba yung panggugulang sa pananakit.
Yan.
Yeah.
Di ba? Mga street smart eh. Yun ang magaling si Coach Sonny Jaworski. Nakita mo yung mga konting-konting mga ganyan.
Yung tukod, automatic.
Mga tukot.
Si Coach, parang ano, oo, malakas
Magaling, magaling, di ba? <laughs>
Si coach, ano yan?
tumukod. Oo.
Sabihin niyan, hindi ko sinabi manakit kayo, magparamdam kayo.
Ayun, oh, maganda rin yan, di ba?
Presence, presence, totoo.
Tama naman, tama naman, tama, tama. Makes sense, makes sense, tama.